Na malayo sa mall.
Hindi kayo makalakad na malayo sa mall.
Mm, ngalay na ngalay.
Kailan po ba ka nag... Ano po nangyari sa inyo?
Wala naman. Dakilang nanay.
Wala kayong operation?
Wala naman, oo.
Wala. Yun lang, basta. Basta lang lang.
Oo, pati ito, ang sakit pag hindi maka-doorknob.
Yung mga doorknob.
Ayan, oo, ayan oh, pero parang maga siya kaysa dito.
Parang nakabukol to.
Oo.
Ilan pa yan?
Ito, last year siguro. Ito last year na 'to, pero parang parang lumalala.
Namamanhid na yung paa nyo? Lumalala yan talaga pag hindi nyo pinano treatment. Nagpa-treatment na ba kayo?
Wala pa.
Eh, wala pala eh. Eh, asa, huwag niyong asahan na ano yan.
Babalik.
Kaya katulad niyan, dakilang nanay kayo, sabihin natin. Siyempre, yung mga gawain bahay, sa totoo lang, mas pagod kayo eh.
Opo.
Okay? Sige.
Parang nasakit.
Pag ginanyan ko, sakit.
Ay, yan ang masakit.
Pag ganyan.
Wala.
Pag ganito.
Wala.
Pag ganito.
Wala.
Itong pag ganito, masakit.
Oo, ito, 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 itong buto na 'to
Mm.
Hala.
Relax lang, huwag mo labanan.
Ano susunod, may umorder na pansit.
Relax lang. Mm. Isang taon na rin tong pagdurusa na to.
Wala, hindi na makapiga ng damit eh.
Palagi nyo lang to. Ito kasi hindi agad mawawala ito eh. Di curvain to eh. Hindi ka makapiga, hindi ka makasqueeze, di ba?
Oo. Kapata.
Palagi nyo lang, pagkagising nyo sa umaga, kahit papano, o kaya kahit mga tanghali na, basta huwag nyo kalimutan, gulat-gulatin nyo lang, ganun oh.
Ah.
Hindi nyo kailangan patunugin, ha?
Oo.
Gulatin nyo lang, ikaw, gulatin mo. Ha? Ganun mo. <laughs> Hindi, ganito ang hawak ko.
Ah,
Yun, yun, yun lang, yun lang, isa lang.
oo, isa lang.
Kasi yan, konti na lang matitira dyan. Mm. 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 Meron pa yan, pero kailangan yan. Basta yanigin mo lang. Sige, ikaw. Mm. Bago na. Kanina, ayaw eh.
Meron pa.
Yun nga po, meron pang maliit yan, pero kita mo nakikilos na natin.
Mm. Oo. I-exercise muna.
Gugulatin nyo lang yan kasi nangyari na rin sa akin yan. Tingnan nyo, doorknob mo yan. Sige, mag-doorknob ka. Buksan mo yan.
Masakit nga eh dito eh.
Hindi na yan masakit. Oh.
Eh, hindi, ma maluwag 'to eh. Sa akin.
Eh, ano bang gusto niyo doorknob?
Hindi, masikip yung sa akin.
Ah, magpalit tayo ng pinto.
<laughs> Wala.
Papa, magpapalalamove ko yan dun. <laughs> Oh, kaya nyo yan. Kailangan, hindi ko alam kung ano yung doorknob nyo eh. Eh, pero sabi ko nga sa'yo, nagkaroon ako ng ganyan. Naayos naman yan.
Uy, ang kanina nalagalaw kanina di mo nga nagagalaw, eh.
Pero, kanina yun. Iba na ngayon. Basta sabi ko sa inyo, ang therapy nyo na, basta gugulatin nyo lang, ganyan lang oh. Hindi nyo kailangan patunugin, basta yan lang.
Hindi lang.
Okay? Yanigin nyo lang ng ganon. Okay? Okay. Tapos yung lower back.
Tayo.
Kasi magkaiba na.
Ayan, okay. Higang patagilid. And if I ever fall in love. Relax na. Kabilang side. Na on sa man ako.
Yung tuhod ko parang di pantay.
Sige mamaya pag nakatihaya kayo.
No? Parang mababa yung kaliwa. Ito mas malala kaliwa eh.
Di, kabilang
Pati singit.
titignan natin. Atake na rin natin yan. Pag na. Relax lang. Okay, tihaya. Relax na. Pantay naman.
Yung tuhod, pantay.
Hindi dito eh.
Ah, sa paa ba?
Imposible naman yung tuhod nyo mababa. Tapos dito hindi humaba. Imposible yun.
Pantay naman.
Pantay naman eh, oo.
Pantay naman.
Mm. Pantay naman eh. Pantay yan. Kasi nga masakit yung balakang nyo. Kaya feeling nyo mahaba yung pa. Hindi kayo makatagal ka mo mag-mall eh. Pag nagmumall kayo, namamanid na, kumikirot na. Dun yan. Pero yan kasi pag once na umurong yan or humaba yan, magre-reflect sa dulo yan. Eh, dito naman sinukat naman natin. Pantay naman.
Pantay naman.
Hmm.
Salamat.
Pantay.
Sabi ko kasi ako parang di na yata pantay yung nag-aalala ako.
Nag, nag-aano lang kayo. Nag-aalala lang kayo kasi nga, pagka, yan nga, napalakad kayo ng matagal, nakatayo kayo ng matagal, sumasakit na yung balakang nyo. Gaganon-ganon kayo. Kala nyo tuloy, maiksi yung paa nyo. Pero hinahatak ko, hatakin ko. Gusto nyo?
Oo.
Hatakin natin. Sa singit pala, nakalimutan ko eh. Ito, pansingit yun. Mm-hmm. Tumunog, no? Pagdikitin mo. Pantay naman eh.
Pantay din.
Pantay. Madapa. Kasi makikita mo yun, minsan nakaganon, no?
Tapa po kayo.
Dapa. You're the one to hold you.
Sakto niyo po yung braso ko.
Kuya, okey lang kahit may diabetes, hindi?
Walang problema.
Okey.
Diabetes, walang problema. Tandaan nyo, pag may mga ganyan-ganyan kayo, madalas, ay, mas, mas bisitahin kayo ng mga ano, manhid-manhid, mga frozen shoulder, diabetic.
Oo nga. Mm.
Tinitreat dyan.
Basta sa leeg ko ayaw ng bumalik.
Wala, safe naman yan sa mga hilot.
Oo.
Kahit nga high blood eh.
Hmm, hindi ang sarap, oh.
You know it's gonna be you. Okay lang kayo dyan? Ha? Ma'am? Kala ko sino. Sino huminga ng gano'n?
Nakabuntong hininga eh.
Ah, okay. Kala ko nahihirapan kayo. Ihaya ka, ma'am. Things I don't know when.
Taas niyo po yung balakang niyo. Dalawang kamay po.
Relax lang. Inhale. Exhale. Diyan lang muna.
Pakiramdam po.
Itong panga ko.
Hindi pa pinauna yan.
Na nangangalay 'pag nanguya 'tong kanan.
Kanina.
Tapos, 'pag nakahiga akong ganyan, parang merong gustong butong parang merong gano'n.
Tumunog. Masakit, hindi. Wala. Ibig sabihin, ayos na yung balakang mo. Tandaan nyo, pag ginaganyan nyo yung mga paa nyo, iniipit nyo ng pag ganito, kailangan walang masakit sa balakang nyo. Kasi pag may masakit, may nakakalso yan.
Meron pa rin 'pag gano'n.
Oo. Ibig sabihin, hindi pa yung pantay. May mga vertebrae kayo dyan na nakalisi, nakalis yung facet joint or facet joint. Okay, upo kayo. Nangangalay yung dyan nyo.
Ito.
Yan, yan. Ah. Ganito, ganito. Ah. Sara. Yun yung pinaka-wide, yun yung pinakamalaki. Okay, sige.
Ay, oo, ang sakit 'pag sinosobrahan ng
Pag sinosobrahan, meron din pala itong T M J C, ma'am. Sige, nga nga malaki. Dahan-dahan, sara. Hmm. Okay, sige, sa darang diretso nga nga. Nga nga. Dahan-dahan, sara. Sara, sara, sara. Hmm.
Okay, nga nga. Sara. Sara. Oh.
Okey na.
Okay na. Ah? Ah? Hmm. Ayos na. Diyan ka lang.
Natanggal eh.
Sakit 'pag binubuka eh.
Mm.
Sakit.
Ngayon, okay na.
Mm.
Utok yung labi ko. Hmm, lakad.
Ah, okey.
Hindi ito matetesting ngayon. Sa mall to matetesting.
Mag-mall kayo ngayon.
Oo. Kasi iyan, ramdam yung ngalay.
Basta sira yung balakang nyo,